Ayan mga idol, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kuya Jomar TV, mga idol. Ito, nagbiyabiyahe kami mga idol papunta ng Angeles City mga idol, sa Pampang. Pampang Market mga idol. Galing pa kami ng Mabalacat City mga idol. Kaya doon kami mamamalengke dahil napakamura ng mga bilihin doon mga idol sa Pampang Market. At maulan-ulan pala yung biyahe natin mga idol. Medyo lumilintik-lintik. Nakikita nyo naman mga idol, basang-basa ang daan. At ayan mga idol, alas 5 na ng umaga mga idol, nadis oras ako sa gising. Napasarap ang tulog ko mga idol, kaya maliwanag na, kaya mahirap na makipagsabayan ito sa Pangpang. Super dami na ng tao nito mga idol. At ayan na nga mga idol, pagdating namin dito sa palengke ay agad kong binili tilapia dito kay nanay, 5 kilo. Agad ko na pinalinis sa kanya dahil siyempre kailangan malinis kaagad dahil nakakatamad na maglinis pagdating sa bahay. Yan pala ay iihawin ko sa 31 mga idol ng gabi. At ayan mga idol, patuloy pa rin kami sa paglalakad dito sa palengke dahil hinahanap ko ang bangus naman mga idol.
Pinatong-patong na naman, bata. Vlogger ka na eh.
At ayun na nga mga idol, ang sabi ni Kuya, vlogger daw ako. Sabi ko naman oo, kunti lang vlogger.
Sana all.
At patuloy pa rin ako sa aking paghahanap ng bangus mga idol. Ang hirap makipagsiksikan talaga dito, super dami ng tao mga idol. At ito nga mga idol, tumigil muna ako dito sa mga nagtitinda ng laman loob ng baka dahil request ng bayaw ko, asawa ng kapatid ko, ay bumili daw ako ng buong baga ng baka mga idol. At yan ang anak ko mga idol, yan ang taga-video ko mga idol. Nababahuan siya sa <laughs> laman loob ng baka.
Baga. Yung hanap mong baga, ito na.
At ayan na nga mga idol, pagkatapos ko nabayaran ng binili kong baga ng baka, patuloy na kaming umalis mga idol. Patuloy na naman sa paglalakad namin mga idol.
Ito pa yung nakaano sa listahan natin.
Ako lang yung walang dinadala.
At ayan na nga mga idol, ang sabi ng anak ko, siya lang daw ang walang dala. <laughs> Kaya hinahayaan ko lang siya mga idol dahil mamaya-maya marami na siyang bibitbitin at magrereklamo to sigurado sa akin mga idol.
Kayong ano, baboy.
At ito na nga, bumili ako ng baboy at ipapagiling ko. 1 kilo lang binili ko mga idol. Ipapagiling ko para sa pangsahog sa aking spaghetti mga idol dahil paborito ng mga anak ko yung spaghetti. At ayan na nga mga idol, matapos naming bilhin lahat ang mga kailangan namin dito sa palengke, abay, lalabas na kami dito dahil nahirapan na ako sa pakipagsiksikan mga idol. Grabe talagang tao dito sa Pangpang. At ito mga idol, bumili muna ako ng suman para pagdating namin sa bahay, meron kami aalmusalin ng aking mga anak mga idol. Napakasarap kasi nito, paborito ito ng mga anak ko, lalo na pag sinasawsaw sa asukal. At ayan na nga mga idol, palabas na kami dito sa palengke ng Pangpang. Nakikita nyo naman, ang dami ko ng bitbit at yung anak ko nagrereklamo na yan dahil may bitbit na rin siya. <laughs> At ito na, pababa na ako sa hagdanan mga idol. Dahan-dahan lang ako dahil madulas ang hagdan kasi maulan. At ito na nga yung motor ko, nandito lang sa harapan, dito ko lang pinarking mga idol.
Uwi na mga idol. Bye-bye.
Patay ko na.